Nakapagtapos lamang ng 2-year technical course si Ramon at hindi nagtagal nakapag-asawa rin. Upang itaguyod ang pamilya, nagtrabaho siya bilang tunnel technician sa isang malaking proyekto.
So halos wala po ako pahinga. So dire-diretso po yung trabaho ko noon. Yun nga sa parang nararamdaman ko, yumayabang na pala ako. Feeling ko, alam ko lahat. Nung matapos yung project na yun, doon ko naranasan yung paghipo sa akin ni Lord. Na talagang akala ko kayang-kaya kong mabuhay nang wala siya.
Lumipas ang 6 na buwan, naubos ang kanilang savings. Muli siyang naghanap ng bagong trabaho.
Puro doon sa mga ina-applyan ko, puro mga tatawagan ka na lang. Puro hindi ako natatanggap. So sabi ko, akala ko ba magaling ako, bakit ganun? Sabi ko, parang feeling ko, pinabayaan na ako ni Lord.
Yung support ko sa kanya, ini-intercede ko siya. Pag may problema, partner po talaga kami sa buhay.
Dahil sa pangyayari, dumaan sa matinding depresyon si Ramon.
Mahirap ang buhay na lumaki ka ng walang trabaho, eh, walang kita eh. Paano ko bubuhayin itong mga anak ko? Paano ko pag-aaralin? Tinatanong ko rin sa sarili ko, sabi ko, may totoo bang may Diyos?
Sa harap ng suliranin ay nakapanood siya ng programa sa telebisyon, ang The 700 Club Asia.
Habang sasalita, sabi, ikaw na naghahanap ng trabaho, matagal ka na naghahanap, pero hindi ka matanggap-tanggap. Sabi, sumabay ka sa aming panalangin. Sabi nga ng Panginoon, isuko mo lahat ng iyong kabigatan at bibigyan ka niya ng kapahingahan. Sabi, nung time na yun, doon ako bumalik na para magdasal. Sabi ko sa kanya, kung totoong Diyos ka, magpakilala ka sa akin.
Nang sumunod na araw, nakakita ng isang job advertisement si Ramon sa dyaryo bilang building technician. Dito sinubukan niyang mag-apply.
Bago magtanghali, dineclare nung engineer, natanggap na daw ako. Biruin mo talaga nagpakilala siya sa akin. Wala pang isang araw, wala ang kalahating araw eh. Kasi bago mag alas 12, sinabi sa akin, tanggap na ako eh.
Hindi doon natapos ang blessing ni Ramon, bagkus nagsisimula pa lamang. Nabiyayaan din sila ng bagong negosyo bilang aircon service provider.
So dahan-dahan na po na kumikita na ako, na pag-aral ko naman po yung mga anak ko. Kasi isa-isa na po silang nakatapos.
Yung feeling na masayang masaya. Kasi answer prayer eh. Titingnan mo yung mga blessing na binibigay sa iyo ng Lord.
Sa paghilom ng depresyon, career breakthrough at bagong negosyo ni Ramon, ay ito ang kanyang napatunayan.
Si Lord na nagsabi nun, mamumunga tayo ng sagana kung nakakabit tayo sa Kanya. So, ba't pa tayo hihiwalay kay Lord, no? Naranasan ko po ang tagumpay ng Diyos mula nung sinamahan niya ako sa journey ko. Lahat ng mga ginagawa ko, nagiging maayos yung mga ginagawa ko, nagiging matagumpay po ang lahat ng trabaho ko. Napakabuti po ni Lord kasi hindi niya ako pinapabayaan.